<laughs>
Kaya
Oh, yan. Ano? Aba ba? Ay ba ito?
Yo, ang gamit niya po na yung paka sa kamay o hindi sa paa.
Oh, abay galing. Aba! Yan lang ako nakakita ng ganito.
<laughs> Sige wala. Mas ano, ano.
Patinis! Oh, mabilis pa oh!
Sabi niyo sa paa lang kinakabit yung kuha na.
<laughs> Yung bata na yan, galing pang Taiwan. Galing China.
Siya po yung bantay.
Ito, magandang tanghali mga katropa. At meron ditong batang na itinawag sa amin nung bangkang pamiusan. Ayan. Ano yan? Siya, Siando, Sianados. Sianados, yan. Taga Pinagagan daw po yan. At ito yung batang na tinawag sa amin. Pinaarya sa amin. At sisignapin na ni Dakoman. Linog Dakoman. Yan. Si Kuya Linog ang aming maestro kusiro. Sisignapin na. At saka siyempre si... Tropa, ano pangalan mo?
Kadagat.
Kadagat. Yan. Kadagat.
Ang kadagat boy.
Ha? Ano, ano, ano?
Ha? Ah, baka baga.
<laughs> Joke lang yun.
Napanood ay. Puta na.
<laughs> Chick boy ka pala. Ay, linis naman itong batang na ito.
May mga pero.
Ayun, si, ay, tumalo na si Kuya Linog. Sisignapin kung gaano karami. Ah, maraming isda oh. Ayun, kita na agad oh. Lutang na agad ang isda. Ayan, nandito rin si
Mga tropa, parang hilaw pa ang batang.
Nonoy. Ayan, si Linog the second. Ah, pagkagandang kawin na ito. Makinis ano? Puti pati.
Yung mga batang na pwede pangutang.
<laughs> Batang na pwede pangutang.
Oh.
Ha? Puti batang ano? Ayan, tatalon din si Wilbert. Wilbert the third.
Tingnan natin mga katropa kung marian o papaursuhin.
<laughs> Paporso yun, yan.
Marami pa ko eh.
Dahil pakoy! Ayan guys, marami daw pakoy. Ito, bali apat silang sisiknap dito.
Pamir. Hasta Perez.
Ayun. Nakita natin sa unahan. Wow, matuto rito.
Ayan na. Ano, ayos?
Sariwa.
Ha?
Nagbababa.
<laughs> Ayan mga tropa, kita na yung isda rito, namumuti. Ewan ko lang kung kita nyo sa camera mga tropa. Namumuti. Ayan, napakarami. Ayan, shoutout sa Siana Dos. Ayan, sila po yung nakakita ng batang bali. Dalawang araw na po yata nila yung pinapamiwasan. Ayan, at titingnan ng mga bosiro kung pipili namin ariyan ito mamaya. Bert, sakay ka! Sakay!
Tatagilid.
Mama ko ikaw, sabi pa koy.
Ha?
Marami pa ko.
Dahil pakoy!
Oh, marami.
Kaya pa ko,
Ha?
Mga
Yay, para nasa beach na kayo ah.
Ito talaga.
Napakadami pakoy ng mga katropa.
Para nasa beach na kayo.
Ayan sila oh.
Ito na mga kadagat. Abungan marami.
Ang batang, mga sasakyan.
Atang pare daw guys, atang. Ha?
Mga kabayo.
Sobrang kapal daw ng pakoy na ito mga katropa. At namumuti sa ilalim. Ay, may malaking isda pati oh, mga katropa oh. Oh.
Marami pa parang sila.
Ay, sa ilalim oh.
Idol, ano masasabi mo at marami pa ko eh?
Marami pa ko, uh, yan, sana at uh, ibigay sa atin yung ano, yung laman ng batang. Sana mara natin kami makapuno ng isang budiga. At at uh, kaunti pang huli namin mga kapasipik.
Na makauwi na tayo.
At sana at maka, para makauwi na kami, ba, bali mga kulang siguro kami dito sa laot. Uh, seven days na. Matagal na.
Wala pa rin, kaunti pa rin laman ng bodega.
Uh, kaunti pa rin po ang laman ng budiga. Ayan, sana ay maraming daraw dito para makauwi na kami. Dami pre, pakoy.
Ano na? Kuha na ka namin ng ano, camera, para ka na artista na yan. Ay, ba't sa kamay lagay?
Ayan o, oh, uh, ang paggamit po ng kanyang uh, yapak ay ano, sa kamay nilalagay, hindi sa paa.
Sa kamay. <laughs> Oh, yan. One, two, takot tumalon. Aba ba? Kakaiba ito.
Yo, ang gamit niya po na yapak ay sa kamay, oh, hindi sa paa.
Oh, abay, galing. Aba. Yan lang ako nakakita ng ganito.
Hindi ko alam.
Panis kayo, ano?
Panis. Oh. Mabilis pa, oh.
Sabi niyo sa paa lang kinakabit yung kuha na.
<laughs> Kamay.
Yung kamay. Sa kanya, sa kamay.
Para patimbigo, kung lumangoy.
Kay ko na, si...
Mabilis.
Hindi, si Alvin. Alvin.
Parang Alvin.
Bumubuo talaga dito.
Sa kamay ang nilagay, sa kamay.
Yan ang ako, pre. Okay, pre.
Malupit ano.
Ha? Oo, hindi. Kailangan yan ang tayo.
O yan, si Tropang Alvin, oh.
Uy, sayang to. Mawala.
Ito na yan.
Muntik.
Lago mo ba? Pagbagsak.
<laughs> Yan mga tropa yung bangka na nagbigay sa amin ng batang. Yan, taga Pinagagan.
Eh, ba't yung nila? Wala maresinis natin.
Balungay.
Ay, balungay!
Ay, Pinagagan.
Puta, ito sa balungay.
O, Balungay.
Pare! Sabi mo! Sabungan!
Ay, may regla pala eh.
Paring Alvin!
Para na sa beach ah.
Tatali mo pa kaya pare? Pare, tatali mo pa yan?
Ayan na, guys, yung batang oh.
Shout out kay Katropa.
Yung batang na yan, galing pang Taiwan. Galing China.
Siya po yung bantay.
Siya yung bantay.
Yung nagpatong.
Si Dugong.
<laughs> Siya po yung bantay sa batang. one hundred days.
Kaya dito mo na tali ako.
one hundred, one hundred years na po siya diyan sa nakabantay. one hundred years na.
one hundred days lang. one hundred days. one hundred days po siya nagpapanod.
Yan po, manubila niya oh, ilubid. Oh, dandaan lang po papatakbo.
Tinawag na po niya at marami na daw po laman. Pare.
Ito bali mga katropa ay itatali namin dito sa unahan ng bangka itong batang na ito. At ginamit muna namin yung kanilang parachute. At tatali na lang sila sa likod namin, sa likod ng bangka. Yan, abangan nyo mga katropa yung
Ah!
pag-area namin dito.
Oo, oh, sasama dito.
Baka pagataw ito o pasunggab, mamaya nga po namin nariyan pag napakita kagad yung mga isda.
At oh, sige na. Kunin mo na to, mandira para dito. Oh.
Ayan.
Sabi, palapit na sila dito, to.